Magandang araw po mga ka-works. Salamat sa Panginoon at binigyan tayo ng pagkakataon na makapagbahagi. Ang gagawin natin ngayon itong X T Z one two five Yamaha. Mag-tune up po tayo kasi lagitik na yung kanyang balbula. At kung bago ka pa lang sa aking channel, sana huwag kalimutan na mag-subscribe at paki-follow na rin yung Facebook page ko. Tara, ayusin natin to. At ngayon mga ka-works, simulan na natin. I-ready na natin yung mga tools na gagamitin natin dito sa pag-tune up. At nandito na siya sa mesa yung mga tools na gagamitin natin. Ito, box wrench, eight millimeter by ten millimeter. Box wrench para sa adjust, adjusting screw. Ayan, medyo at saka feeler gauge. Tapos yung pang alcontra. Tapos Y wrench twelve, fourteen, seventeen. Tapos combination wrench na malaki, twenty-four millimeter. At ito yung pang alcontra ng adjusting screw doon sa itaas. Ito siya, oh, meron siyang butas dito na parang square. Ito feeler gauge, tapos ito box wrench. Ngayon simulan na natin, tanggalin ko muna itong dalawang dukap mga ka-works. Sa pag-tune up dito, kailangan hanapin muna natin yung top dead center or yung timing dito sa kanyang flywheel at saka ng valvula. Kasi itong motor may dalawang top dead center ito. Merong exhaust stroke at saka compression stroke. Yung top dead center na hanapin natin yung naka compression stroke. Yung sarado lahat yung valvula. Tanggalin muna natin yung tappet cap, medyo matigas. Lipat tayo sa kabila. Ayan, medyo matigas pa rin. Ayan. Ginamitan natin ng extension yung combination wrench. Ayan, natanggal na rin. Ito na, natanggal ko na yung dalawang tappet cap dito. Ready na siya para sa timing. Para ma-adjust na natin, ikutin natin itong flywheel dito mga ka-works. Tapos hanapin natin yung top dead center or yung timing dito. Itong Yamaha X T Z, wala kasi itong marking na nakalagay na letter T. Yung palatandaan lang natin dito, yung guhit, yung tatlong guhit, at saka yung dalawa, unang, sa unang ikot may dalawang guhit na parang letter H na pahaba. Tapos ang timing dito yung nasa huli, panghuling guhit na nag-iisa lang. Diyan natin itapat yung arrow dyan sa maliit na butas dyan sa dukap dyan sa itaas. Hanapin natin yung nag-iisang guhit dyan sa panghuli. Medyo mahirap hanapin ito kasi maraming carbon yung kanyang magneto, yung kanyang flywheel. Merong mga dumi dun sa itaas. Umitim na yung kanyang flywheel. Ilalagay ko na lang dito sa screen ang mamaya kung paano ang palatandaan. I-drawing ko na lang mamaya mga ka-works. Ilalagay ako ng drawing para malaman niyo kung paano talaga i-tap itong flywheel ng X T Z. At ayan, naka-flash sa screen na yung ginawa kong drawing para malaman nyo kung paano i-timing yung flywheel. Sana masundan nyo mga ka-works. At ito na, tumapat na yung timing dito sa flywheel sa kanyang arrow mga ka-works. Dito sa kanyang butas ng dukap na maliit. Ayan, yan yung arrow sa itaas at saka yung guhit dyan sa kanyang flywheel, yung nag-iisa. Kat-, magkatapat na sila. Tapos kapain natin yung balbula dito sa itaas, yung rocker arm, yung itong dalawa. Kailangan may clearance ito. Kailangan gumalaw itong dalawa. At paghawak ko, walang clearance yung dalawang valve. Ikutin natin ulit. Hanapin natin yung top dead center na naka compression stroke, yung may clearance yung dalawang rocker arm ng valvula. Kailangan gumalaw yun, yung dalawa, intake at saka exhaust. Ikutin natin ito mga ka-works. Ikot-ikutin lang natin. Tapos itapat natin ulit dito sa kanyang timing ng flywheel. Tapos huwag kalimutan na kailangan hawakan yung dalawang rocker arm. Kailangan may play yun, may clearance. At kapag gumalaw yung dalawang rocker arm, magalaw-galaw na siya.
Yan, okay na. Pwede na tayong mag-adjust ng valvula. Ibig sabihin, nasa tamang top dead center na siya. Nasa timing na yung flywheel at saka nasa compression stroke na yung top dead center. Tapos dito sa flywheel, katapat na yung arrow at saka yung maliit na guhit dyan nag-iisa sa kanyang flywheel. Ayan na mga ka-works, tinuturo-turo ko siya ng maliit na flat screw, yung timing marks dito sa flywheel, yung maliit na guhit niya nag-iisa. Kung katapat na ba siya dito sa itaas, ayan, magkatapat na sila. Inuulit ko ito mga ka-works para magiging maliwanag yung pagkaintindi niyo mga ka-works. At ngayon, simulan na natin i-adjust itong dalawang valvula kasi nakuha na natin yung tamang top dead center at saka gumalaw na yung dalawang rocker arm dito sa kanyang valvula dito sa taas. At mga ka-works, yung adjustment pala dito ng valve clearance at saka rocker arm, point zero eight millimeter yung adjustment ng valvula dito. Yung valve clearance na nilagay ko dito sa intake, intake valve, point zero eight millimeter yung valve clearance ng intake valve. Tapos dito sa exhaust valve, yung valve clearance ng exhaust valve dito sa kanyang valve at saka rocker arm, point ten yung nilagay natin, point ten millimeter dito sa exhaust valve clearance na nilagay natin. At ayan, tapos na na-adjust yung kanyang valvula. Nakuha na natin yung tamang valve clearance, point zero eight millimeter yung intake, tapos point ten yung exhaust, point ten millimeter or point ten millimeter. Ilagay na natin tong kanyang tappet cap dito, yung takip na dalawa. At kaya ko inadjust yung kanyang valvula kasi hindi na siya pantay. Yung isa mahigpit, yung sa exhaust medyo mahigpit, tapos dito sa intake maluwag. Ayan mga ka-works, ibalik na natin, ikabit ko muna tong dukap dito sa intake. Tapos dito sa exhaust, lagyan natin ng kunting maker.
Yung triban mga ka-works. Tapos ko nang nalagyan yung intake mga ka-works. Nalagyan ko na siya ng maker kasi wala pang bagong o-ring yan. Hindi pa nabila ni Boss Toto yung o-ring dito. Dalawang o-ring. Shout out pala sa iyo, Boss Toto. Salamat sa pagpapaayos mo dito sa bahay ang iyong bagong motor. At ngayon ikakabit na natin, tapos higpitan natin tong dalawang dukap mga ka-works para mamaya i-testing natin. Subukan nating paandarin kung maingay pa ba kasi ang concern ni Bossing, maingay yung kanyang barbula, at saka narinig ko rin na medyo maingay talaga yung lagitik talaga yung kanyang barbula. Kaya sabi niya i-tune up ko raw. Tapos in-adjust ko naman yung kanyang barbula. Nilagay, nilagyan ko ng tamang valve clearance, yung standard talaga dito sa Yamaha X T Z, yung point zero eight millimeter yung intake at saka point ten millimeter yung exhaust. Tapos itong spark plug, tanggalin muna natin to mga ka-works para malinisan ko ng konti. Ayan, tanggalin ko muna tong spark plug niya mga ka-works para malinisan rin. Linisin ko muna to mga ka-works. Medyo mahirapan tayo dito na magsalita ng Tagalog mga ka-works. Mahirap magkalisod-lisod. Pero sige lang, at least ang importante ang mahalaga. Ang mahalaga ang importante dito mga ka-works. Linisin ko muna tong spark plug. At ngayon mga ka-works, tapos ko nang nalinis yung spark plug. Ikakabit na natin to mga ka-works. Pitan ko muna to. At mga ka-works, ang regular tune-up pala dito mga ka-works para sa maintenance dito, every twelve thousand kilometers pwede nang ipa-tune up, or twelve thousand up, twelve thousand up to twenty-eight thousand pwede nang i-tune up itong motor. Nasa sa inyo na lang yan kung gusto nyo na mas maaga. Depende kung may, may ingay na yung motor ninyo or may issue na na tulad ng lagitik na yung kanyang valvula, tapos may tagas na yung kanyang karburador na medyo maaga pa, hindi pa niyan abot na yung twelve thousand or twenty thousand plus na takbo, pwede nyo nang ipa-tune up.
Balik ko muna tong dalawang dukap dito mga ka-works para masubukan natin mamaya. Tapos higpitan ko tong dukap dito sa itaas mga ka-works. Higpitan natin ng mabuti para hindi tumagas yung langis kasi may o-ring dyan sa likuran ng dukap. Ayan, mahigpit na mga ka-works yung sa itaas. At saka dito sa butas ng flywheel, higpitan rin ng mabuti mga ka-works. Higpitan ko to. Ayan, mahigpit na. Tapos mamaya subukan nating paandarin ito mga ka-works. Kailangan talaga tama yung higpit dito kasi pag maluwag, tatagas yung langis tapos didikit yung mga alikabok. Magiging marumi siyang tingnan. Para maging malinis siya, kailangan sakto sa higpit siya para hindi dumikit yung alikabok at saka dumi. At ngayon mga ka-works, ibalik ko muna tong kanyang tangke, itong fuel tank. Maganda yung decals ni Bossing, oh. Fox. Nakalagay sa kanyang tangke, oh. Joy Re- Factory Racing Yamaha. Pangalan to ng asawa ni Bossing. Yung nakalagay dito na decals. Shout out sa iyo, Boss Toto. Salamat po sa pagpapaayos mo ng motor dito sa akin. Salamat sa pagtitiwala. Di man ako perpekto na mekaniko pero gagawin ko lahat na sa abot sa ng aking makakaya base sa karanasan ko at experience ko sa pag-aayos ng motor bilang isang mekaniko. At sa hindi di pagmamayabang, marami na rin akong naayos na ganitong motor, itong X T Z Yamaha one two five. Meron din akong inayos na ganito na wiring yung problema. Pag niliko yung manibela, namamatay yung kanyang makina. At meron din akong na-encounter na yung palyado yung motor niya. Tapos pinalitan ko ng bagong regulator. Okay na yung motor niya. Yung regulator na ginamit ko, yung G Y six. Kinonvert ko siya kasi medyo kapos sa budget yung customer. Kasi medyo mura yung sa G Y six. At saka mahal yung original dito. Pero mas okay yung original kasi diretso lang kabit, wala nang babaguhin. At saka meron din akong na-encounter dito yung starter relay. Pinalitan ko ng drum type yung sa Skygo.
Kasi medyo mahal din yung kanyang original. At saka meron din akong na-encounter dito na kapag nababasa ng tubig sa ulan or kahit na konti lang, namamatay yung kanyang makina, yung motor. At saka kapag winashing niya yung, yung motor niya, magkakaproblema siya kasi matagal umandar, parang nasa twenty kick. At ayan, umandar na yung motor ni Boss Toto. Piga-pigain natin ng konti. Medyo aggressive na rin. Yan. Medyo galit na yung motor ni Boss Toto. At hanggang dito na lang tayo mga ka-works. Medyo mahaba yung video natin ngayon. Maraming salamat po sa panonood at sa sumusuporta ng Dexter Workz YouTube channel. At huwag kalimutan na mag-follow sa Facebook page ko at paki-subscribe naman din. Ride safe sa lahat. Peace. I'm out.